In love. Shout out Monique, Nati. Thank you guys. Back to you.
Ayan, parang nagpaparamdam yan sa mga children. Meron na ba? Ayan. Hello po sa mga Facebook viewers. Ate Nati, thank you very much po for dropping by.
Meron na siguro.
Salamat, salamat po sa inyong lahat dyan. Anong meron na? Ano?
Meron na ba? Meron na?
Meron ba? Ano? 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 Ang balita, ano? Lag T V, ano?
Marami na yata, Sir Leo eh. Hindi lang sinasabi.
Nagsisikreto na ba? Hindi na nag hindi na nag-ano, hindi na niya sine-share.
Oo, sekreto lang.
Kasi kapag
Sekretong
Lalabas din yan.
sine-share daw, hindi daw nangyayari kaya kaya secret lang muna para surprise, 'di ba sis Jen?
malupit. <laughs> It's a prank! <laughs>
It's a prank.
<laughs> Walang, wag ganun, wag ganun, wag, wag, it's a prank.
It's a prank. <chuckles> It's a surprise nga sa nga Kuya Lagi, bakit prank?
Shout, oo.
Ikaw talaga, oh.
Shout out po Manong Leo kay Ate Nati Castellano Masterlanis na Muse.
Surprise, gano'n.
Kumusta po mo pa yung halag? Ayan, magandang hapon po Ate uh, Nati Castellano Martinez. And guys, salamat, salamat sa mga viewers natin dyan sa Facebook at saka sa YouTube. Thank you very much. Sana all, sabi ni Jennifer Vlogs. So, ako na po ba? Ang ba ang susunod?
Bakit malabo si ano, si host? Ang labo ng mukha niya.
Oo nga, lumalabo yung
Sa akin.
Oo nga, lumalabo yung paningin ni host.
paningin <laughs>
Akala ko ako lang nakakapansin. Sabi ko parang sa akin.
Lumalabo ba?
Kahapon pa 'yan, kahapon pa talaga 'yan.
Ah, mahina yung wifi. Naku, kailangan mo na mag-upgrade, Sir Leo.
Internet eh, ako nga nagde-data, eh. Ako nga nagde-data kasi yung wifi dito malabo din.
Ako nga nagde-data kasi yung wifi dito malabo din.
Akala ko sa akin.
Teka lang.
Akala ko rin eh, sabi ko. Parang, parang,
Teka lang ha, live ko to ha, live ko to. Teka lang. <laughs> Huwag kayong ano.
patay tayo, iba, ilalaglag tayo niyan.
<laughs> Teka lang.
Kaya magpakabait kayo, magpakabait kayo. Ayan, nalaglag nga, nalaglag nga, nagpalaglag na siya.
Laglag nga, siya.
Nahulog.
Oh, 'di ba oh, 'di ba nalaglag siya?
Nahulog tuloy.
Sino nag-e-echo? Kanina live mo sis Jen tulog pa ako, ma late na ako nagising, eh, past ano na, past eleven na.
Sana okay na.
Mm,
Sana okay na.
Ay,
nagkantahan din kami
Ayan,
ang bilis, ah.
doon.
Ay.
ayan, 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 medyo maliwanag na, maliwanag na, maliwanag ang buhay.
Ayan. Okay na, okay na.
Ayan, sige po. Ayan, uh, kakanta po ako para sa inyong lahat dyan, sa mga nanonood sa Facebook at saka sa YouTube. Thank you very much. D J Alni, salamat, salamat D J Alni. Sa mga fans ni D J Alni, maraming maraming salamat po.